Pinakamahirap na desisyon at sakripisyo sa mga magulang ang magtrabaho sa ibang bansa at malayo sa mga anak mo. Kailangan mo maging matatag para sa kanila. Kasi kung susuko ka, mas kawawa sila. Kaya pagkalipas ng limang buwan mula nang dumating kami dito sa Canada, ay may mabuting balita.
So ngayon po yung flight namin pa Pinas, no? Susurpresahin namin yung mga bata na hindi nila alam. Enjoy yung flight. Let's go! Hello, so nandito na kami sa airport. Yan, nakapag-check-in na rin ng gamit, na-check, na-check na rin yung mga, ah, uh, mga bags tsaka basta yung sarili namin na-check na. Papunta na kami ng boarding gate.
Yan, okay. So yung part na yan, eh, nakasakay na kami ng eroplano niyan. So galing from Edmonton to Vancouver. So mga isang oras ang biyahe.
Naka-C R na ako lahat. Ang tagal na.
Kumusta? <laughs> Kumusta flight?
Wow ah.
<laughs> Nakala ko lalagpas tayo sa Lawton eh.
Naka-C R na ako. Tagal.
<laughs> Okay.
So itong part na to, no, uh, papunta naman kami yan sa boarding gate na naman ulit.
Ay, ganyan lang. Dito. Hindi na ako nakamonopod eh.
So Vancouver papuntang Taiwan, Taipei naman yan. So connecting flight ang nangyari sa amin dyan.
Second flight, Vancouver to Taipei. twelve hours flight.
So ayan na, no, take off na kami yan. So galing Vancouver, yan. So ito mga uh, twelve hours ang uh, biyahe niyan. Diyos ko, grabe. Sakit sa puwet niyan. twelve hours ka nakaupo. Tapos uh, yung air pressure, ang sakit sa tenga. Uh, grabe yan. Grabe yung flight na yun. Yan ang pinaka uh, nahirapan kaming biyahe. Yan. So after twelve hours ng biyahe sa ere, ayan. At successfully at safe kami nakalapag dito sa may Taiwan. So ayan, kung makikita niyo yung video, eh, nanginginig pa yung buong eroplano.
各位贵宾，欢迎抵达台湾桃园国际机场。为了安全起见，在请系安全带指示灯没有熄灭前，不要解开安全带离开座位。同时，在打开座位上方的行李柜。
Okay, itong part naman na to is uh, uh, papunta na naman kami sa kabilang terminal nito, which is sa Taiwan. So, ayan, nasa loob kami ng uh, tren.
Hmm, ito ko nga ba?
Ayan, may tren ng Taiwan papuntang kabilang terminal. So, ayan, medyo awkward. Dami nakatingin sa akin, nagvi-video. Ayan. So, ayan. Ito na. Paandar na yung tren. So, mabilis lang naman siya. Hindi naman siya five minutes ang biyahe. So, mabilis lang kasi uh, point A to point B lang naman ng tren dyan.
Baclaran. Baclaran.
第一航厦就要到了，请准备下车。
Okay, dito naman sa part na to, pasensya na. Ah, hindi ko na na-videohan yung uh, biyahe namin Taiwan to Manila na yan. Yan. So, ang nakuha ko na yung palanding na. Dahil gawa nung jet lag. Diyos ko, masandal lang ako, tulog kagad ako eh. So, ayan na. Uh, one and a half hours lang naman ang biyahe. Simula Taiwan hanggang uh, papuntang Maynila. Yan. So, yan, touchdown.
Sabi mo Lazada delivery.
Lazada! Maya! <laughs> Ay, Dion! Mm, miss you! Mm, kiss! Kiss! Ah, kiss! Mm, mm, Maya, kiss! Mm. Patay ka sa akin, ha?
Maya!
Hmm?
Maya! Maya!
Ano na?
Hoy, ano?
Princess, princess.
Uy! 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 Di ka pa kumakain! Uy! Di ka pa kumakain! Di ka pa kumakain! Ano? Ha? Ba't di ka pa kumakain? Ano? Parang ka nakita ng multo ah!
Maya, wait lang. Di ko si Mayang. Kaya na ako pa gusto lang. Hmm? Hmm? Hmm?
Answered prayers, ika nga nila. At yung sakripisyo na limang buwan namin sila hindi nakita at nakasama, super worth it. At ito na sila, kasama na namin pabalik dito sa Canada. At sabay-sabay na kami gagawa ng bagong journey, kasama sila.